Yung kasi before 2015, parang nag-slide ako, yung parang nakapag-split ako noon.
May ganyan din kayo. Bakit? Nabigla ang split, yung hindi sinasadya. O tapos,
Oo, gano'n. Tapos mula nun, nung andito na ako sa Pinas, ano na siya, yung parang nararamdaman ko masakit yung balakang ko ba.
hindi ka nagpa-x-ray before?
Tapos nagpa-X-ray naman kaso wala naman sila yung puwet, puwet, sa puwet.
Anong tumama sa'yo? Nauna ba yung puwet o yung bigla ka na-split kapag ganito? Pag!
Oo. Pero nung
Kasi may mga factor na ano eh. Saan ka tumama? Kantuhan ba o sa kalsada lang?
sa may bed ko lang o floor.
Sa floor? Okay, walang fracture yan.
Mm.
Kasi kung may mga, kunyari may mga kantuhang paro yung sa mga kalsadang may ano. Pero kung sa may bed lang, wala yan.
Tapos 'pag naglalakad tuloy ako, ito yung 'pag sa hagdan, i-ano ko 'tong kanan.
Tuhod mo, mahirap. Saan ba kayo? Ano? Ano yung Pangasinan kayo?
Aguilar.
Aguilar.
Aguilar. Aguilar.
Aguilar, Bugallon, Dagupan, Binmaley.
Dito yan sa kaliwa eh.
Oo. Palagi rin kami sa Umawa.
Relax lang. Okay, tayo. Okay, tayo ka. Ay, higa kang patihaya. Yan.
At long last, nakita ko si Master.
Itong kanan ang bumibigay.
Mm.
Makita ko si kalbo mo. <laughs> Ay, paukitis mo.
Parang lagi nangangalay.
Oh, wala sa line.
Wala na pagbagay.
Okay, relax lang.
Paukitis mo ba? Masangkanit.
Ayan. Relax lang ha. Huwag mo lalabanan ha. Yun!
Eh, paukitis mo. Ang sarap.
Roy, pahinga no.
Anong lasa?
Naramdaman mo, kumalam sa loob.
Hmm.
Yan ang pinaka the best para maalog yung tuhod. Okay, yun. Hindi na mga ngala yan.
Sabi nga ng mga anak ko, "Mami, huwag niyo nang ipilit. Di ba may, ay, yung life, ano nga ba yan? Active life." Eh kasi ang inaano nila doon yung aparato eh, machine.
Mga machine.
Para manatili kayo.
Hindi na rin pwede, master, na ipapahilot. Hindi na pwede.
Huwag.
No.
Kaya minsan,
Kailangan marunong makaintindi sa mga bones yung ano, pupuntahan nyo.
nagmamassage, oo.
Hindi po pwedeng ganunin kayo ng ganun. Naku.
Mapapalalo.
Yun. Imbis na nakakatayo kayo, nakakaano kayo, nakaka-usog kayo ng kaunti. Baka hindi nyo na magawa yun pag may isang ano niyan, bumigay. Dalawa na yung warning. Kita naman na may crack na. Sa x-ray nyo, kita siya. Yung L1, L2 nyo, yung L1 ata yung pinaka medyo mas may ano, o L2. Hindi ko gano'n nakita ng
Pero hindi naman ako yuyuko, master. Kasi yung iba, yumuko ng masyado.
Yung magiging kuba.
Ay,
Yung Manol tayo, Manol.
Okay, kinasan kami, aliwali. Diyos ko,
Mga hinihintay.
Tuloy.
Yes, dito lang kayo dyan, mami.
Hindi kayo napupunta ng Pangasinan, master?
Yan.
Napupunta rin, kaso kabilang side. Napunta kami sa ano eh. Tarlac pa lang pala, nung nagano.
Ay, malayo pa.
Sa Tarlac, nagkaroon kami ng schedule dyan, San Roque. Relax lang.
Agi!
Yun. Okay! <laughs> Relax na, dali. <laughs> Nakikindi kayo, masakit.
Kilit eh.
<laughs> Dapa, dapa, sige, wag ka. <laughs> Kailangan, pinipress talaga yan. Yan, nandiyan ang spasm natin.
Ah, may rinso kasi, Bill.
Wala.
Wala na yun?
Agi.
Si Karadi Ate Carl, kaya si Clay.
Pero yung apo ko, master, bakit yumuko na, nayupi na yung likod niya? Pero ang sabi nila, under operation daw.
Ilang taon na yung apo nyo?
Ilan taon na si Chris?
20.
20.
20? Ano nangyari sa apo nyo?
Aywan ko.
Baka may scoliosis siya or ano, dextroscoliosis.
Scoliosis.
Scoliosis.
Pag ganun talaga, mami, pinanganak siyang spine niya tabingi.
Piraso. Oh.
Kaya, yung iba pino-opera, yung iba tinitreatment lang, binibrace.
Lahi nila anak na kuwan. Pati ang kanin minana sa ama, puso, lahat ng anak niya, tatlong lalaki, puso. Inopera dyan sa ano, Heart Center.
Lalo kung papunta sa puso ang pag-compress ng ano, kahit pa paano may sandigan kayo sa taas. Kahit pa paano may sandigan kayo para hindi kayo madidisgrasya. Once kasi may isang saldak lang, mapupunta kayo sa higaan, maniwala kayo sa akin. Iba na yan. Siyempre, lumulutong ang buto na.
Buhat ako ng mabibigat. Saka ngayon, nagdadrive ako eh, kaya oh, gumagalaw na ako, hindi na ako makagalaw ng gano'n, nakagalaw na ako diretso.
Naglalak yung likod mo. Hindi ka makaganon?
Nakakagano'n sa ngayon, pero pag minsan naglalak siyang gano'n, gano'n na ako, tapos dahan-dahan ko na siya.
Tihaya ka, ma'am. Tadahan na. Sige, tignan.
Sige.
Dalawang kamay po dyan.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna, huwag kang tumayo.
Yan naman po.
Alin yung mas napuruhan sa pagka-slide mo? Kanan, kaliwa?
Ito. Masakit nga siya dito pag ano.
Pag ano?
Ito, pag inaano ganyan.
Pag ginanito ko?
Dito, oo.
Sakit? Hindi.
Yung parang may kirot siya.
Relax.
Parang gusto tumunog.
Parang gustong tumunog? Relax lang. Okay, relax. Okay, relax lang. Okay, laglag mo lang. Hayaan mo lang muna masakit ang ng konti. Roy, massage mo ba yung dito ni Ma'am? Konting pektos pa. Okay, relax. Sige.
Kami.
Mild pain. Pero 3 to 4 days, yung nararamdaman mo na ano, yan, pahina na ng pahina yung pain.
Maano na. Mm. Magaan na.
Ganun ang ano, adjustment. Once na lumagutok na, papak-pak.
Mm.
Yan. Minsan medyo delay lang yung ano, siyempre matagal na nakaipit.
Mm.
Parang ano lang yan. Parang yung naipit ka ng plies ng matagal na pagkaipit. Pagka na-release siya, parang ganyan, no? Naipit ka ng plies dito. Siyempre, sa tagal ng panahon, masisira na yan. Pag napakawalan, masakit pa rin.
Mm.
Pero pag napahinga, yan. Pag ano, naghihilom din siya. Tayo kayo. Ito magiging exercise nyo para hindi na kayo bumalik dito. Harap kayo sa akin. Ganyan, no? Marunong ba kayo ganyan?
Mm.
Sige nga.
Yan ang
Oo, kabila. Yan, ganyan lang.
yun masakit.
Pag
Dito.
masakit sa legs? Pag
Yung ewan ko ba kung anong
Sabi, sakit.
sa muscle, sa legs.
oo, oo, ito.
Sa susunod, pag magpupunta kayo rito, naka-short kayo dapat. Kasi ganyan. Mahigpit yan. Tsaka pag, maano, hindi ka tulad short, maano lang, madadaan lang dito. Kasi dyan, nasasakal yung ano eh.
Eh, yan, ilan nga kami punta siya rito. Sabi ko, ay hindi kayo nagpapa-schedule. Ako lang, sabi ko. Minsan na lang ate, sabi ko.
Kaya,
Ah, sa akin, master.
Tawanan ka talaga kayo.
Thank you.